Okay guys, uh, good afternoon once again. Uh, welcome sa ating channel. At uh, ngayon guys, namumroblema tayo dahil doon sa bukid, solar nga lang ang uh, ginamit nating source of kuryente natin. So limited lang yon. Ang isa pa is yung napaka-essential sa atin, lalo sa pagluluto, pagpapainit ng tubig, or pwede rin gamitin sa mga initin na kanin ng baboy. Halimbawa, may mga kangkong na tinadtad or mga gabi na tinadtad, pwede nating gamitin. Kaya ito ay bumili ako ng uh, <clears throat> kalan de used oil. Tignan natin guys uh, kung paano ka-effective ito. Ito guys, so nakabalot pa. At uh, tignan natin ang setup na gagawin natin dito. Kung kano kalakas. Ito ay makakatipid tayo dito guys. Hindi na tayo kailangan ng gasol kung talagang tama yung uh, ina-advertise. Ngayon, ano natin man tayo, kumuha, gumawa naman tayo. So ito guys, oh, matatag to guys, kahit na malaking ano ba yun, palayok, drum, pwede natin ano dyan. So tignan natin ano itong mga nandito. Ito guys, meron tayong blower. Itong blower na nilagay ay twelve volts siya, two point five, two point eight five amperes. Tuya ang pangalan. Tapos itong kanyang charging time adapter, China, made in China. So titingnan natin guys kung paano natin, mga kapandoy, titingnan natin kung paano natin i-adapt tapos saka natin titestingin. Ito pala yung kanyang adapter dito. Tapos kung gaganon siya, pwedeng ganito, pwede rin ganon, or pwedeng ganito. Sita sayad. Anan. Ang kailangan natin ngayon ay langis. So dahil wala pa tayong hose, dapat wala tayong hose, uh, testingin natin nang maglalagay lang tayo ng langis dyan. So kung gaano kalakas.
Kung titignan natin guys, mga kapandoy, variable yung variable yung variable yung kanyang ano, yung lakas ng hangin. Kasi ang purpose natin, kung hindi siya variable, yung supply niya ng hangin dito, tuloy-tuloy. At kung matitignan nyo, yung pinakaloob nito naka-concave, parang nakasalong ganito. Guys, na ganyan. Para yung apoy, maganda yung ano niya, uh, uh, labas niya. At titignan natin kung gaano ba yung ka, ano yan, ka-blue, maitim ba, mausok ba. Titestingin natin na <clears throat> Pandoy. So, dito yung saksakan natin. Ano natin dito. So, testing natin yung lakas ng hangin. Switch natin. Yun. Tumunog. Yun. Malakas na malakas. Mahina mahina. Mahina siya. Patay. Ngayon, dahil wala pa tayong hose, hanapan pa natin sa hose. Tabi muna natin to. Lagyan natin ng langis. Bago pa itong langis natin. Mga sobra natin na pinag-chinsuilan. Okay. Ang gagawin natin, produce tayo ng apoy. Titignan natin mga kapandoy kung ano yung mga dumi niya, kung ililipad niya mamaya or mananatili na dun sa loob. At tapos pag-aaralan natin ano yung maganda yung pampasiga muna natin. Kaya kasi kailangan kapandoy bago tayo mag-supply ng ano rito, ng hangin ay dapat ay nagliliyab na siya. So, malaman natin mamaya. Yan nga natin. Yan. Maapoy-apoy na siya. Apply nga natin ng konting hangin. Yan. So, lakasan nga natin ng konti ng hangin.
Yan. Yan ang ating uh, kalan di ano. Yung mga, mga nililipad-lipad na ano dahil doon sa so, so pwede natin paglutuan to mga kapandoy. Solve na yung ating problema sa bukid. Solve na yung halimbawa, naubusan ako ng gasol dito sa bahay o sa bukid. Hindi na yung may pasan-pasan pa ako doon na tangke. Tapos ito, paglulutuan ko lang. So, gusto kong palakasin ng apoy. Pwede ko pa palakasin ng apoy yan. Yan. Uh, diba? Magiging uh, red siya gawa ng may mga nakalagay doon. Pero titignan natin, obserbahan natin hanggang mamaya kung babago pa yung flame niya, yung apoy niya. Diba? Eh kung lalakasan ko pa mga kaya. Yan ang ating nabili na kalan. So, wala nang ano. Kailangan natin magdagdag tayo ng langis. Baka wala ng langis. Okay. Para ma-satisfy tayo mga kapandoy, ilalagay natin yon, tapos kukuha tayo ng hose. Meron tayong ano, apoy, lagyan natin. Yan, mga kalan natin. Tingnan natin, bagong ano pa lang yan, kaya pag uminit, pag init yung mga langis, naglagay na na tayo ng deposituhan ito. Yan ang talagang ano niya. So, antayin natin ng konti na uminit. Dapat hindi papel yung inaano natin para hindi magdumi. Pwedeng isang kapira, kapirasong tela, bulak. Na importante, konti, konti lang yung muna yung ano, yung langis nilalagay natin para mabilis mag-init. Kapag uh, nagsimula na mag-apoy, saka natin susupply ang manggagaling doon sa taas. So yan mga kapandoy, ang anong kalan de ano, lagyan natin ng supply pa natin ng hangin, gano'ng kalakas. Tapos supply natin ng langis.
Yan, tumulo. So, yan ang ano natin. Meron ng tayong kalan de used oil. Oh. Taga medyo mapula pa yan kasi nga hindi pa gano'n nag-iinit yung kanyang langis. Pagka nag-iinit yan, didiretso siya. So, ano na natin. Na, na, nabarahan yung mga butas sa papel. Ngayon, kung gusto nga natin pahinaan, at, at siyempre, mag-i-in na yan, pahinaan natin ng apoy. Pahinaan natin ng langis. Ito yung variable na switch niya ng hangin. Papahinaan mo. Uh, hina yung hangin. Kaya ganyan mga, ka, mga kapandoy, mapulayan, gawa ng yun nilagay natin mga papel. Pero kung yung wala yung mga papel na yon na nagpo-produce ng uh, ganyang kulay, blue yan. So sa susunod, sa ano talaga natin, hindi papel na ganon. Kasi magiging meat siya yon para magpula. Uh, Pero dapat blue yan. Kung titignan natin, yan, uh, minimal lang yung inilagay nating hangin. Kung eh, ano natin, kung sa ganitong lutuan lang at nasa bukid tayo, ay pwede nang paglutuan kaysa ano, wala. Uh, ha? Ngayon, kung gusto niyo natin lakasan ng mas malakas, mapapalakasan pa natin yan. Dito. Yan. Oh. Yan, malakas yan. Ngayon, hayaan na, hayaan natin. Yan lang. Tapos, kukontrolin din natin dito sa langis gaano karaming langis ang laking ilalagay. So, yan mga kapandoy. Umamoy na yung ating uh, kaldero.
Sa ganitong apoy mga kapandoy, mapagluluto ka na talaga. At hindi na tayo problema sa bukid. Kahit na malaking kawa ilagay mo dyan, kaya niyang painitin. Gamit lang itong ating uh, uh, kalan de used oil. Talagang susundan o titignan mo rin talaga kung ano yung makakatulong sa atin sa bukid. So yun mga kapandoy, once again at uh, welcome sa ating uh, channel. Yung mga hindi na subscribe na mga kaibigan natin, subscribe kayo at uh, subaybay nyo ko sa aking mga ginagawa. Magandang hapon uli mga kapandoy.